Levitico chapter twenty verse one up to twenty-seven. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, bukod dito ay sasabihin mo rin sa mga anak ng Israel, sino mang tao sa mga anak ng Israel o sa mga taga-ibang bayan na nakikipamayan sa Israel na magbigay ng kanyang binhi kay Molech ay papatayin walang pagsala. Siya ay babatuhin ng mga bato ng mga tao ng lupain. Akin ding ititig ang aking mukha laban sa taong yaon at akin siyang ihiwalay sa kanyang bayan, sapagkat binigyan niya ng kanyang binhi si Molech upang ihawa ang aking santuario at lapastanganin ang aking banal na pangalan. At kung ilingid ng bayan sa lupain sa paraang anuman ang kanilang mga mata sa taong yaon, pagka nagbibigay ng kanyang binhi kay Molech at hindi papatayin, ay ititig ko nga ang aking mukha laban sa taong yaon at laban sa kanyang sangbahayan, at ihihiwalay ko sa kanilang bayan siya at lahat ng manalig na sumunod sa kanya, na nananalig kay Molech, at ang taong magbalik sa inaalihan ng masamang espiritu at sa mga mangkukulam upang manalig sa mayaon, ay ititig ko ang aking mukha laban sa taong yaon at ihihiwalay ko siya sa kanyang bayan. Magpakabanal nga kayo at ako'y maging banal, sapagkat ako ang Panginoon ninyong Diyos. At iingatan ninyo ang aking mga palatuntunan at inyong isasagawa. Ako ang Panginoon na nagpapabanal sa inyo, sapagkat bawat isa na lumalait sa kanyang ama o sa kanyang ina ay papatayin na walang pagsala. Kanyang nilait ang kanyang ama o ang kanyang ina, mabububo ang kanyang dugo sa kanya. Ang lalaki na mangalunya sa asawa ng iba, sa makatuwid bagay, yaong nangalunya sa asawa ng kanyang kapwa, ay papatayin na walang pagsala. Ang nangangalunya at ang napakalunya at ang lalaking sumiping sa asawa ng kanyang ama ay kahubaran ng kanyang ama ang kanyang inilitaw, kapwa sila papatayin na walang pagsala, mabububo ang dugo nila sa kanila. At kung ang isang lalaki ay sumiping sa kanyang manugang, ay kapwa sila papatayin. Sila ay gumawa ng kalay-halay, mabububo ang kanyang dugo sa kanila. At kung ang isang lalaki ay sumiping sa kapwa lalaki, na gaya ng pagsiping sa babae, ay kapwa sila nagkasala ng karumaldumal, sila ay papatayin na walang pagsala, mabububo ang kanilang dugo sa kanila.
At kung ang isang lalaki ay mag-asawa sa isang babae at sa kanyang ina, ay kasamaan, susunugin sa apoy kapwa siya at sila, upang huwag magkaroon ng kasamaan sa inyo. At kung ang isang lalaki ay makiapid sa hayop, ay papatayin na walang pagsala, at papatayin din ninyo ang hayop. At kung ang isang babae ay lumapit sa alinmang hayop at pasiping, ay papatayin mo ang babae at ang hayop. Sila ay papatayin na walang pagsala. Mabububo ang kanilang dugo sa kanila. At kung kunin ng isang lalaki ang kanyang kapatid na babae na anak ng kanyang ama o anak ng kanyang ina, at kanyang makita ang kanyang kahubaran, at makita ng babae ang kahubaran niya, ay bagay na kahalay-halay nga, at sila'y ihiwalay sa paningin ng mga anak ng kanilang bayan. Ang kahubaran ng kanyang kapatid na babae ay inilitaw niya, kanyang tataglayin ang kasamaan niya. At kung ang isang lalaki ay sumiping sa isang babae may karumalan at ilitaw ang kahubaran niya, ay kanyang hinugdan ang agas niya, at siya naman ay lumitaw ng agas ng kanyang dugo, at sila'y kapwa ihiwalay sa kanilang bayan. At huwag mong ilitaw ang kahubaran ng kapatid na babae ng iyong ina, ni ng kapatid na babae ng iyong ama, sapagkat hinugdan niya ang kanyang kamag-anak na malapit, kapwa magtataglay ng kanilang kasamaan. At kung ang isang lalaki ay sumiping sa asawa ng kanyang amain, ay kanyang inilitaw ang kahubaran ng kanyang amain, tataglayin nila ang kanilang kasalanan, mamamatay silang walang anak. At kung ang isang lalaki ay makisama sa asawa ng kanyang kapatid na lalaki, ay kahalayan, kanyang inilitaw ang kahubaran ng kanyang kapatid na lalaki, mabubuhay silang walang anak. Ingatan ninyo ang lahat ng aking mga palatuntunan at ang lahat ng aking mga kahatulan, at inyong isasagawa upang huwag kayong iluha ng lupain na aking pinagdadalhan sa inyo na inyong tatahanan. At huwag kayong lalakad ng ayon sa mga kaugalian ng mga bansang aking palalayasin sa harap ninyo, sapagkat ang lahat ng kasamaang ito ay ginawa nila at kaya ko pinapupuotan. Datapwat sa inyo'y aking sinabi, mamanahin ninyo ang lupain nila at ibibigay ko sa inyo upang inyong manahin, na isang lupaing binubukalan ng gatas at pulot. Ako ang Panginoon ninyong Diyos na ibinukod ko kayo sa mga bayan, Inyo ngang lalagyan ng pagkakaiba ang hayop na malinis at ang karumaldumal, at ang ibong karumaldumal at ang malinis. At huwag ninyong gagawing karumaldumal ang inyong pagkatao sa hayop o sa ibon o sa anumang bagay na umuusad sa lupa na inihiwalay ko sa inyong palibhasay mga karumaldumal. At kayo'y magpapakabanal sa akin sapagkat akong Panginoon ay banal. At kayo'y ibinukod ko sa mga bayan upang kayo'y maging akin. Ang isang lalaki rin naman o kaya ang isang babae na inaalihan ng masamang espiritu o mangkukulam ay papatayin na walang pagsala. Sila ay babatuhin ng mga bato. Mabububo ang kanilang dugo sa kanila. Amen, Lord Jesus.